Numbers na nga.
Una kailangan niya mag-scale up dahil
Hmm.
Mhm.
baka maging tingin sa kanya ng mga tao weak leader talaga. Baka maging tingin sa kanya ng mundo weak leader talaga, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Mhm.
So yun yung mangyayari, kailangan mag-scale up siya. Halimbawa, itong ICC, dapat payagan na niyang pumasok, 'di ba?
Mhm. Hmm.
Dahil kwan siya, eh, proponent siya ng international law sa West Philippine Sea. Eh dapat proponent din siya sa human rights, sa crimes against humanity, no?
Mhm. Oo nga.
Kailangan mag-scale up siya.
Mhm.
So, babango siya sa international community at ipapakita niya sa ating mga populasyon na siya ay strong leader. No?
Mhm.
Yun yung una, no? Pero kung makita mo sa yung kanyang press con sa Germany, medyo
Mhm.
Mm.
pissed off na siya. 'Di ba sinagot niya isa-isa eh, yung banat sa kanya immediately.
Oo nga, eh. Oo nga, eh, oo.
Mhm.
Immediately, wala siyang pinalampas na araw.
Mm, mm.
Sinagot niya kaagad. Hindi niya ginagawa yun in the past. So medyo galit na siya.
Oo nga, medyo na, ito na nararamdaman na natin, oo.
<laughs> Medyo galit na siya. 'Di ba? So, oo, so hindi lang dapat siya pissed off. Dapat mag-scale up siya dahil ang tinitingnan dito yung kanyang leadership, no?
Mm. Mm.
Mhm.
Dahil ang daming problema ng bansa tapos weak leader ka, 'di ba?
Mm.
So, yun yung lahat dito pag nag-scale up siya, no, lahat ito ay value added sa kanya. Lalo na
Mhm.
Mhm.
papunta sa midterm, no?
Hmm.
Papunta sa midterm. Dapat ipakita niya na hindi lang yung kanyang asawa ang galit, 'di ba?
Hmm, 'yan,
Mhm.
Dapat ipakita niya na hindi lang yung kanyang pinsan ang galit, no?
mm. Hmm. Hmm.
Dapat ay talagang supalpalin na niya. At yung Damocles sword na pinag-uusapan natin dito, eh dapat pabayaan ng bumagsak, no?
'Yan, ayan sabi nga. Hmm.
Kung saan ito dapat bumagsak na ulo.
Mm.